Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 17 ng Abril, ipinagdiriwang natin si San Simon Obispo ng Seleucia. Kamusta? Si San Simon, Obispo ng Seleucia, ay isang Kristiyanong obispo ng Seleucia Ctesiphonte, isang dating mahalagang lungsod ng Imperyong Sasanid na matatagpuan sa kasalukuyang Iraq. Siya ay nabuhay noong ika-4 na siglo at itinuturing na santo sa Simbahang Katoliko at sa mga silangang simbahang Ortodokso. Ang kwento ni San Simon, Obispo ng Seleucia, ay nakakawing sa mga unang Kristiyano na pinag-uusig sa Imperyong Sasanid. Sinasabi na siya ay isang masigasig na tagapagtanggol ng Kristyanismo at isang tapat na pastor ng kanyang kawan sa panahon ng mga pagsubok. Ang kanyang pagmamalasakit sa Kristyanismo at ang kanyang katapatan sa simbahan ay nagdulot sa kanya ng malaking paggalang sa gitna ng mga mananampalataya. Narito ang isang dasal para kay San Simon, Obispo ng Seleucia. O Diyos, na binasbasan si San Simon, Obispo ng Seleucia, ng biyayang di magugulat na pananampalataya at ng pagmamahal sa kawan na kanyang pinagkatiwalaan, bigyan mo kami, sa pamamagitan ng kanyang pagsusumamo, ng lakas upang magpatuloy sa aming sariling pananampalataya sa kabila ng mga hamon at hadlang na inihaharap sa amin. Tulungan mo kaming sundan ang kanyang halimbawa ng pagmamalasakit at pagmamahal sa simbahan, at naway laging hanapin namin ang iyong kalooban ng may malinis at masunurin na puso. Sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Aniceto, Papa, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.